Ayan po, nagpipintura na po tayo ulit. Si Ate Nels ang nagpipintura.
Ay, pwede na kaming mamakayaw ni Adyaw eh.
<laughs> Ayan na. Medyo man na. Maganda. Matipid na rin yung kuha ninyo. O kakapal pa nung pintura doon sa brush. Wala, ito pa. Kasi tapos.
Dapat pala Adyaw ay ganun lang. Ano. Tapos ay yung mga butas-butas ay yung dulo lang.
Saka lang didiin.
Sa amin na yun.
Tatlo nga natin, maganda naman, dalawa.
Sige na ba, lalagyan pa na, lalagyan pa na kanti.
Ito ay urong na ito. Para hindi na muna mag-start sa taas. Okay na ba yan? Ma'am, pag narito ka na, hindi sa camera kami.
Dalawa na po ang brush, madadali.
Okay, ito ang
Oo nga, mahal. Bakit maganda yan? Ngay, mas magandang ipahidan. Para mas
Mas smooth siya eh.
May problema pa, idali na.
O ganun din. Tapos madaling gamitin adyaw yung roller.
Dito lang po si Ate Nels sa kabila. Tapos na ni Ate Nels.
Kami ko yung mga mamakiyaw na ni Adyaw ng trabaho. Pagpipintura.
Okay. Tatapos na po ang pinturahin.
Hindi ko. Oh.
Ba, hati na. Hati na.
Ay, ko hindi. Yeah.
Ay, ito pong kabila ay tapos na ni Ate Nels. Ano ba kapintura?
O yan po, at matatapos na rin ni Mal yung kabilang ano, side. Ayan na po. Oh. Konti na lang, ito lang pong kabila. Ang pinturahin.
Pabili pa ng hib.
Bili pa daw. Ano natin Nels, bibili pa raw.
Hindi pa lang. Ano kaya eh?
Okay na yan.
Ang manipis.
Tama na yan. Bukas na uli. Ito, tuloy mo wala pang matang, wala pang ilang oras na. Ilang oras ka lang nagpintura. Wala pang 3 oras, ikaw nagpintura.
Na po si Nini, dumating na po. Galing sa pananapalang.
Oh.
Kakunti lang.
Ba, ikaw pala marunong din. Mga marunong mga manguha.
Aba,
Oh, madami din po siya nakakuha. Kaya lang, maliliit eh. Wow.
Kinaya ko.
Marami po si Diane nakuha ang tapalang. At na sisigang. Ha?
Doon na ako.
Ano ko? Yung sabaw. Ang kadami po niya nakuha.
Eh, kalahati na may mo. Makakain na.
At yan po, nililinis na po ni Jojo yung tapalang na nahuli ni Diane. Isisigang na po niya. Yan na po lulutuin, sinigang.
May hipon pa.
Tama mo.
Eh, isang kilo.
Pwede naman sinigang ngayon.
Ah, dito man eh.
Tayo kakain. Magutom na, kain na kayo. Kakain ka. Tayo kakain ko may islam tilapia. Pinarito.
Ah, lagi. Kasi sa rin. Ito yung napakatagal mali.
Ba't kayo gabi na ang dumating? Hapon na.
Hindi na namin namalayan ng oras.
Ibig sabihin, hindi talaga kayo nangunguha lang.
Saan ako may nomo? Sa kanya.
Ano gamit mo pangkuha? Saan ka nakakuha? Ng pang...
Kaya
Mm.
Naligo ka na tayo kakain. Diyan po, taksak lang na po ang ating tapalang.
Yan po yung ano. Pasuktuan lang.
Yan po yung asin laang.
Asin, atin po munang tatakloban. Pwede lang, mabos lang pag maluto.
Masarap po lang yung pagkakain na may sabaw at kami po may prito.
Sabaw.
May prito po kaming isda.
Yan po, ating titingnan yung ating sinaklang na ano, sinigang na tapalang. Yan. Siguro po ito yung ano, luto na. Nakabuka na po. Pagbuka na po, luto na ito. Pwede na tayong kumain ng ano, hapunan. Yan po, at nakaready ng ating hapunan.
Kailangan na ni Toto yung isang tilapia.
Meron po tayong sinigang na tapalang. Yan po yung ano, huli ni Diane. Tapos may pritong ano, tilapia. Yan, kain na po tayo.
Nakaisang tilapia si Gio.
Ang ulam po ni Jay isang tilapia. Kay Diane po isang tilapia, tig-isa. Oh.
Tuyo.
Tuyo, tuyo, tuyo. Hindi yan busog, kaya ayaw niya. Gusto niya mag-cellphone.
Ako dalawa.
Kaya ayaw niya.
Ay, sarap.
Kain po tayo.
Ay po.
Ang sabaw, masarap. Ang sabaw mo. Ang sarap na itong huli mo.
Yeah. Wow.
Mag-init pa nga sila. Magsilimban ka. Ayaw mo kumain, sabi busog ka. Malabas si Diane ito yun. Basta Gio nakain.
Abi, masarap naman ito.
Busog mo. Dito mo.
Hindi na makakain ulam.
Ano? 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 Ano?
Akin!
Tama na tayo. Yan tayo. Ito sa panglian. Kailangan dito. Kailangan kayo. Bakit? Ang gatas na pa isa eh. Ang gatas na pa sila sa galing kakain. Parang tinapay.
Papa!
Oh! Ha? Ano ka, mama?
Ano ba? Ano? Ano ito, Gio?
Ito aming aswang.
Ano pa?
Ay, sarap.
Ano ito? Ano? Ano? Sabaw. Ito pa. Ano?
Bali, ang lakas balik. Anim.
Ano ako sa kapag nakalapit ko sa upuan? Ito yung magtawang pagmalaki. Ay! Parang dito itong ganyan. Ano yun? Ano? Sabay-sabay pa hindi kalaki.
Tatlo nga.
Tingin.
Di putol niya siguro yung ano. Pwede putol-putol ko kasi nasa Ay, nasa raso.
Siguro yung ano eh.
Naputol-putol.
Ay, tatlo.
Sabi ko tatlo.
Sa inyo mga tatlo.
May mo yung ganito ah. Kalahati yung nahirap na yung
Ang tilapia.
Hindi depende. Matubig na kalahati niya. Bago niya malunod na ano. Kaya pa niya mga ganyan. Alam mo. Sige, complete mga ganyan. Alam mo.
Ano? Ito, ito.
Ah, sarap. Yung nini. Masarap eh. Hindi ko yung nakain pa pala. Nang wala kayo kinakain.
Hindi ko lang natin eh.
Ito, yun, may kakain.
Lupis. Lupis.
Ito, okay, mahirap eh.
Hindi rin. Ganun na rin.
Kan.
Ano, busog yan.
Ito,
Kakain kahit busog.
Isa pa?
Ito ka na.
Oo.
Kakain kahit busog.
Yan, yan. Yan lang eh.
Hindi na init.
Ano po yan?
Ito, ito, ito.
Hindi ba sarap?
Ito, ito, ito. Lagay mo dito, lagay mo sa shell. Bili, bili ito, lagay mo sa shell. Ano, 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 shell. Lagay mo sa shell. Ito na, akin na. Hindi. Ito na, hindi. Ito yung shell. Akin na, lagay na. Akin na. Lagay natin, sahod mo. Lagay mo.
Ay,
Sarap. Ha? Nakain. Ah, sarap ba?